Oh, tawagin ko na lang. Andito na siya. Duterte two!
Ah, mga minamahal kong kababayan, dito po sa bayan ng Taytay Rizal, magandang hapon po sa inyong lahat. Well, alam niyo ako, nagasakit talaga itong dibdib ko makakita ng mga Pilipinong nahihirapan. Parang walang silbi ang aking pagiging presidente. Ang problema ko ngayon, hindi naman ako ang presidente. Pero huwag kayong mag-alala dahil mayroong isang tao na magpapatuloy sa pagserbisyo sa inyo. Ang taong hindi napapagod sa paglilingkod, hindi tatalikod sa tuwing may dudulog, dahil ang kanyang tanging bisyo ay magserbisyo. Yan po ay walang iba, ang ating Mister
Hello? Yes.
Senator Kuya Bong Go.
Mayor, that, siya po yung dating mayor po ng Davao City Jail. Dati rin po siyang presidente ng mga taxi drivers ng Davao.
Eh, so hindi ko nahabaan, mga minamahal kong kababayan, kahit wala tayong mikropono, tuloy ang serbisyo ng ating Mister Malasakit, Senator Bong Go. Trabaho mula noon hanggang ngayon. Mula Lunes hanggang Linggo, yan po, walang humpay na serbisyo, Mister Malasakit, Senator Bong Go. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko nahabaan kasi marami pang trabaho, Senator Bong Go. Mga minamahal kong kababayan dito po sa bayan ng Taytay Rizal, lagi niyo pong tatandaan, mayroong magpapatuloy sa pagserbisyo sa inyo. Walang iba, Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go.
Salamat po sa inyo lahat.
Mga kababayan ko, meron lang po akong sasabihin sa inyo. Sana po'y maalala ninyo ito sa mahabang panahon. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyo lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Salamat po. Mahal na mahal ko kayo lahat dito. Salamat.
Muli po, palakpakan po natin ang senador na bisyo ay magserbisyo, Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go! Okay, by this time, hilingin po natin Senator Bong Go, Governor Nina, at sa lahat po ng ating mga lingkod bayan para po sa ating group picture, please. Hilingin po natin ang ating mga minamahal na opisyales. Kasama po ni Senator Bong Go. Yan. Photo opportunity lamang po, Sen. Yan.
Picture na tayo kanina eh. Okay na yun.
Wait lamang po, wala na po muna ano. Photo opportunity lamang po muna. Picture lang po muna, group picture muna po.